Nandito po kami sa San Agustin, Candaba, Pampanga. Ito po yung baha dito. Oh, eh, pinatay yung makina namin kasi hindi kabisado yung ano dito, mga kabukid, yung daan dito, baka sumabit. So ito po yung kalagayan ng high school ba to, kuya? Ay, elementary lang. Ito yung elementary school ng ano, San Agustin, Candaba, Pampanga, lubog, mga kabukid, yung first floor niya.
Baka tumama ako sa ano.
Ah, po, yung kuryente, ano. Opo, salamat. Grabe, ang sobrang lalim na, mga kabukid, yung baha dito sa may Candaba, Pampanga. Sa may San Agustin tayo ngayon, dito sa may bahay-bahay dito. Ayan po yung sitwasyon nila, oh. Pero yung kagandahan po dito, may mga second floor po yung bahay nila. Kasi po ano, ha? Kasi po lumulubog nga yung ano dito, yung lumalalim nga po yung tubig, kaya yung mga bahay dito, yung mga second floor. Pero ay, may third floor pa dito. Ayan, ayan po yung lubog. Teka lang, baka mauyot tayo, mahulog tayo. Ayan, oh. Pero lahat nung ano dito, halos may bangka, kuya, no?
Meron, meron.
Oh, halos nung tao dito may bangka. Ayan po, may bangka sila. Yung mga motor nila nasa terrace sa taas, second floor, oh. Hoy, kumusta kayo dyan? Okay lang kayo? Hello, kumusta kayo? Nasa taas na kayo. Hello po. Eto, daan to. Daan ng ano to, San Agustin. Ay, lubog yung ano. Nalubog yung jeep, mga kabukid. Oh. Ito yung ano nila, barangay hall ng San Agustin, Candaba. Ah, medyo mataas pala tong barangay hall, ano. Ah, hindi pa siya lubog. Pero dito, lubog po, oh, mga kabukid. Yung first floor ng bahay nila. Lubog. Yung chapel ng San Agustin, chapel, mga kabukid. Yung sa ilalim, baha. Lubog din. Hello po, ma'am. Hello, sir. Magandang hapon po. Mayap a gatpanapun. Kumusta po? Lubog sila, mga kabukid, oh. Oy, sir, kumusta kayo dyan? Okay lang kayo? Shout out sa inyo. Mag-ingat po lahat. Sir, good morning. Magandang hapon po. Magaganda yung bahay nila, second floor. Hi, ma'am. Kumusta po kayo? Yan po yung sitwasyon dito sa may San Agustin, Candaba.
Oh, ito yung daan nila. Pinaka transpo nila, ano, bangka, mga kabukid. Halos lahat ng tao dito. Ah, ito mataas to. Pati yung sasakyan ni ano. Lahat ng tao dito, halos may kanya-kanyang bangka, may sariling bangka. Ayaw pakita.
Marunong na lumangoy dito.
Ah?
Ultimo bata, marunong na lumangoy.
Lahat po marunong lumangoy. Hi, ma'am. Kumusta po kayo? Saan po kayo galing? Kadami niyong karga. Oo. Halos kanya-kanyang may bangka sila, mga kabukid. Yung sa ilalim ng bahay, baha. Talagang sinadya po nila na matataas yung bahay nila kasi pagka po mga ganitong mga sa ano, tag-ulan, nilulubog po talaga sila. Ito, sobrang taas to, di na inaabot dito. Safety, safety. Third floor pala to, mga kabukid. Ay, inaayos nila yung ano nila, yung mga... Sir, magandang mayap a gatpanapun po. Kumusta ko po? <laughs> Kasama natin yung ano, yung si Boss Erap, mga kabukid, yung, ayan po, yung ano natin, yung manugang sa pinsan, mga kabukid. Sa pamangkin. Uy. Bumaba si Kuya. Hi, ma'am. Kumusta po kayo? Nagigib po kayo? <laughs> Ayan, may kanya-kanyang ano, may kanya-kanya silang ano, bangka. Ito, hanggang dito na lang yung daan doon. Ay, doon po ba ano? Baha pa po ba doon? Sarili-sariling bangka. Ito yung jeep.
Ay, mabasa na kami, swimming kami dito.
Halos may bangka po pala, ano, kuya? Lahat ng tao dito.
Kawawa ka rito pagka wala kang bangka.
Ah, yun. Kawawa ka pala dito pag wala kang bangka. Hindi ka makakabili kahit ano lang, ano, pagkain mo, ano, kuya?
Oo.
Hi, ma'am. Kumusta po? Sir, kumusta po kayo dyan? Ito, matataas yung bahay nila dito.
Hanggang dito lang ang bangka natin.
Okay, hanggang dito na lang tayo yung bangka natin, mga kabukid.
Sa yate natin, hanggang dito lang.
Oh, yung yate natin, malaki yung bangka natin. Kanina maalon dun.
Aray po, talumul tamo, ba't para tala retong balay kayo ni